Ria Atayde pinangalanan na ang lalaking nakabuntis kay Maine Mendoza. Isang ang nakakagulat na revelasyon ni Maine Mendoza sa publiko ang paglantad nito at pag-amin niya na 2 buwan na itong buntis. Naging kontrobersyal nga ang pag-amin na ito ni Maine dahil sa mga balita na lumalabas ngayon sa social media patungkol sa kanyang pagbubuntis. Nabahiran nga ng espekulasyon ang pag-amin na ito ni Maine dahil matatandaan na kasabay nito ay ang pagputok ng balita na isang buwan na palang hiwalay si Maine Mendoza at Arjo Atayde. Marami ang nagsilabasang balita patungkol sa nasabing paghihiwalay ng mga ito. Ayon kasi sa balita, third party nga daw ang tunay na dahilan kung bakit sila naghiwalay mag-asawa. Ang aktres nga na si Sue Ramirez ang itinuturong naging dahilan kung bakit sila naghiwalay. Matatandaang matapos ng nasabing isyu ay inilantad din ni Sue Ramirez sa publiko ang anak nilang dalawa ni Arjo Atayde, na labis ngang ikinabigla ng publiko dahil sa tinagal-tagal nga ng panahon ay ngayon lang inamin ito ni Sue kung kailan happy married na si Arjo kay Maine. Samantala sa pagbubuntis ng ito ni Maine Mendoza, at inamin ni Maine na si Arjo nga daw ang ama ng pinagbubuntis niya, ngunit huli na nga daw ang lahat para sa kanilang dalawa ni Arjo dahil hindi na nga sila magkakabalikan pang dalawa. Ayon nga sa ilan, dapat umanong humingi pa ng chance si Arjo sa kanyang asawa at ayusin ang pwede pang ayusin sa kanilang dalawa dahil nakakaawa naman nga daw ang kanilang magiging anak. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang naging revelasyon ni Arjo Atayde patungkol sa pagbubuntis ngayon ni Maine Mendoza. Ayon kasi sa aming source ay hindi nga daw si Arjo ang ama ng dinadala na ito ni Maine. At ito nga daw ang naging dahilan kung bakit humantong sa hiwalayan ang relasyon ni Maine at Arjo. Ang pinagtataka nga daw kasi ngayon ng mga netizens ay bakit naman nga daw itatanggi ni Arjo ang anak nila ni Maine kung siya nga talaga ang tunay na ama nito. Yung kay Sue Ramirez nga daw ay buong tapang na inamin ni Arjo, bakit naman itong kay Maine ay sinasabi nitong hindi siya ang ama ng pinagbubuntis nito. Tanong nga ng karamihan ngayon, sino nga ba ang nagsasabi ng katotohanan sa dalawa ni Maine at Arjo? Samantala, hindi na nga nakapagpigil pa ang kapatid ni Arjo Atayde na si Ria Atayde dahil sa patuloy na isyu sa kanyang kapatid at kay Maine. Ayon kay Ria, ilang months nang hiwalay ang kapatid niya at si Maine, ngunit wala nga daw katotohanan na ang kapatid niya ang unang sumire sa pagsasama nilang dalawa ni Maine. Hindi po totoo ang lahat ng binibintang nila sa kapatid kong si Arjo. Yes, totoo pong may anak si Arjo kay Sue, totoo po yun, hindi ko po itatanggi. Pero hindi po ang kapatid ko ang naunang manloko sa kanilang dalawa. Hindi ko po ito sinasabi dahil kapatid ko si Arjo Atayde, sinasabi ko lang po ang katotohanan.
Mariing saad ni Ria Atayde. Dahil dito mas tumindi pa ang haka-haka ng mga netizens na hindi nga talaga si Arjo ang ama ng pinagbubuntis na ito ni Maine dahil na din sa mga naging pahayag ni Ria Atayde. Tila nga malapit nang sumabog ang katotohanan ayon sa mga netizens. Patuloy nga ang pagkalap ng aming source sa kung ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga espekulasyon na ito.